Sa lugar na ito, ko lang. Eh, mas malaki pa hinihingi sa inyo ng barangay kaysa binabayad nyo sa City Hall, di ba? Dito sa lugar na ito, hindi pwede maghari-harian ang barangay official. Pwede silang makisapi, pwede silang mag-cooperate, pwede silang mag-collaborate at obligasyon nila na ito ay maisaayos katulong ng siyudad ng Maynila. Naintindihan nyo? Kahapon, may nakalawit kaming dalawa sa Blumentritt. Kolektor. Nalulungkot man ako, pero wala akong magagawa. Kasi inaapi nila, vendor. Hirap na nga vendor ngayon eh. Dahil sa disiplina eh. Hahatawi mo pa. Eh, parang hindi na yata makatwiran yun. O, yun naman ang rega. Ulitin ko ha. O, tanod. Inuutosan lang kayo ng chairman, kagawad. Saka si ano, si Edith si Pati. Ah, ah, correct.
Hindi akin.
Ang galing mo. Tagatondo ka nga. <laughs> Oh. Tigilan ninyo. Tigilan ninyo. Kolektahan ang mga vendor. Hindi laway yung sinabi kong poposasan ko kayo. Ako hindi nagsasalita rito ng walang basihan. At kayo mga vendor, alam ninyo sa inyong isipan, kahit hindi kayo sumagot, alam ninyo ang tunay na nangyayari. Tama, mali? O, dinahuli ko rin kayo, sumagot pa rin kayo. Tira pasok yun eh. Uh, o, pero hindi, yan ang bayaran nyo sa gobyerno. E T N E P sa umaga, E T N E P sa hapon. Wala kay chairman. Wala kay kagawad. Wala kay tanod. Wala sa barangay. Pagka nahuli namin na kayo nagbigay at yung nahulihan namin doon sa tindahan na yon, o yun, mawawala na rin tindahan mo.